Hi, welcome back sa Movie Recap Tagalog. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikula na pinalabas sa taong dalawang libo at labindalawa na pinamagatang Blue Lagoon The Awakening. Nagsisimula ang pelikula at nakita natin ang isang babaeng nagngangalang Emma na napakahusay na estudyante at siya ang topper sa kanyang klase at pagkatapos ay may isang batang lalaki na nagngangalang Den na napakatamad at tinatawag siya nitong prom queen. Nakikita natin kung gaano sila kaiba, si Emma ay napaka-organisado at nakikita natin siyang nagigising ng maaga sa umaga at sinusuri niya ang kanyang routine calendar kung ano ang kanyang gagawin ngayon. Sa kabilang banda ay nagising si Den pumunta sa banyo at nagsimulang maglaro ng video game. Kailangan ipaalala sa kanya ng kanyang daddy na kailangan niyang pumasok sa school at nahuhuli na siya. Pumupunta si Emma sa paaralan at nakilala niya ang kaibigan niyang si Lizzie. Nagsisimula silang mag-usap sa hallway at sa panahong ito ay nagsisimula na ang klase at makikita ang guro na nagsasabi sa mga estudyante tungkol sa trip na kanilang pupuntahan. Sa susunod na araw ay ang trip nila sa Trinidad. Nagmamadali si Emma na pumasok sa klase at si Den naman ay nagpakita rin sa likod niya. Ang kanilang guro na nagngangalang Christensen pagkatapos ay nagpatuloy upang bigyan sila ng karagdagang briefing tungkol sa trip at sinabi ni Lizzie kay Emma na si Den ay pupunta rin sa paglalakbay na ito dahil mayaman ang kanyang ama at siya ay humila ng ilang mga string upang makuha ang kanyang anak sa paglalakbay na ito. May isa pang lalaki na nagngangalang Steven na interesado kay Emma, ngunit walang pakialam si Emma para sa kanya. Ang kanyang kaibigang si Lizzie ay nagsasabi kay Emma na mas lumalapit kay Stephen sa panahon ng trip, ngunit si Emma ay ayaw gawin ito. Sinabi ni Emma kay Lizzie na mag-focus siya sa pag-enjoy sa biyaheng ito. Hindi siya mag-aalala kung sinong lalaki ang dapat niyang puntahan. Nang nag-uusap sila ay biglang napansin ni Emma si Den na naghihiwa ng mansanas gamit ang kanyang napaka-cool na kutsilyo at ayaw ni Lizzie ng ganoon. Ito ang sinasabi sa kanila ng isa pang babaeng nagngangalang Helen na dati ay magkasama silang nag-aaral ni Den at idinagdag na si Den ay talagang isang medyo cool na lalaki. Gayunman ay naniwala si Lizzie at makalipas ang ilang sandali ay nilapitan ng guro si Den at nakita ang kutsilyo nito. Nilapitan siya nito at agad na kinuha ang kutsilyo. Sa laki ng kutsilyo ay hindi ito maitago sa bulsa. Dinala siya ng teacher sa principal's office dahil lumalabag siya sa rules sa pagdadala ng kutsilyo. Handa na si Emma na sumama sa biyahe kinabukasan at sinabi sa kanyang ina na talagang nagpapasalamat ito sa kanya dahil pinayagan niya itong sumama. Ang mayamang ama ni Den sa kabilang banda ay dumarating din upang ihatid ang kanyang pinakamamahal na anak at sinabihan siyang mag-ingat doon. Sinasabi niya sa kanyang anak na talagang pinaghirapan niya ito para makasama siya sa biyaheng ito kaya mas mabuting gawin niya ang lahat ng makakaya. Nang sasakay na sila sa bus, muling nagpunta si Steve para makipaglandian kay Emma, ngunit sa halip ay hindi niya ito pinansin. Pagkatapos ng ilang oras na biyahe, lahat sila ay nakarating sa Trinidad at sinabi ng guro sa lahat na pinapayagan silang lumabas at magsaya, ngunit kailangan nilang bumalik bago magdilim.
Ang susunod na bagay na makikita namin ay ang lahat ng mga ito ay nag-enjoy sa pool. Nakabikini si Emma at hindi na napigilan ni Steven ang kanyang excitement. Si Den gayunpaman ay hindi sumali sa kanila. Nasa pool si Emma nang mapansin niya si Den na nakatayo sa balkonahe at nakatingin sa kanya. Ito ay nang si Steven ay hinila si Emma mula sa likuran at tumalon ito sa ilalim ng tubig. Nakita ito ni Den at umalis. Sa susunod na araw, sila ay paggawa ng ilang mga konstruksyon. Nang si Mister Christensen ay nagpunta, ang lahat ng mga mag-aaral ay nagsimulang gumawa ng maliit na paaralan para sa mga bata sa Trinidad at si Den ay nakikita ang paggawa backflips at nakita ito ni Steven, kaya nagpunta siya kay Emma upang sabihin na si Den ay pagpunta para sirain ang trip na ito. Kinabukasan ay nag-video call si Emma sa kanyang mga magulang nang magpakita si Jude at sabihin sa lahat ng babae na inimbitahan silang lahat ni Steven sa isang party. Ang party na ito ay pagpunta sa isang bangka, at si Emma ay hindi interesado sa pagpunta, ngunit si Lizzie ay pinipilit siya upang sumama sa kanila at siya sa huli ay sumang-ayon. Nang gabing iyon ay nagpunta sila sa party at hindi masyadong natuwa si Emma na naroon sila sa taas nito. Pagdating niya doon ay napansin niya si Steven na humahalik sa ibang babae at ito ay sumisira sa kanyang mood. Si Den ay naroon din at nang si Emma ay dumaan kay Den, tinanong siya ni Den kung gusto niya Steven at sinagot siya ni Emma na hindi siya interesado sa mga bagay na ito at ang mga pulis ay biglang dumating at sinabi sa lahat na bumaba sa bangka. Biglang si Emma ay nahulog sa bangka, mismo sa dagat at walang sinuman ang nakapansin sa pagkahulog maliban kay Den. Tumalon si Den sa tubig at tinulungan siya sakay ang dinghi nang hindi magkaproblema. Si Den ay napansin na lubid lamang ang nakakabit sa dinghi sa bangka at walang motor. Gusto ni Emma na bumalik sa bangka kung saan ang party pero sabi ni Den sa kanya na kung babalik sila agad doon ay magkakaproblema sila kaya dapat hintayin nila ang pag-alis ng mga pulis at pagkatapos ay maaari silang bumalik. Ito ay nang ang isang bagyo ay tumama at sila ngayon ay hindi maaaring bumalik sa malaking bangka kahit na gusto nila. Lalong lumala ang bagyo at halos mag-flip ang kanilang munting dinghi habang ang dalawang ito ay kumakapit para sa kanilang buhay. Kinabukasan ay inihayag ni Christensen na hindi na natuloy ang trip dahil sa party ng mga estudyanteng ito kagabi. Sinabi pa ni Lizzie sa guro na hindi bumalik si Emma kagabi. Ang dalawang ito sa kabilang banda ay nagawa nilang makaligtas sa bagyo at malapit na sila ngayon sa Caribbean Island. Si Den ay tumitingin sa paligid at wala silang nakikita kundi tubig. Sa ngayon ay malayo pa rin sila sa isla, tinitingnan ni Den ang kanyang telepono nang makita na may tubig dito. Sinasabi niya kay Emma na suriin ang kanyang telepono at ang kanya ay hindi nasira, ngunit sinasabi niya sa kanya na wala itong signal. Chinek ni Christensen ang attendance at nalaman niyang nawawala rin si Den. Si Emma ay kasalukuyang sinabihan si Den na dapat ay sumunod na sila agad sa party boat pero hindi pa rin pumayag si Den. Pagkatapos ay napansin ni Emma ang isang isla at ibinaling nila ang kanilang bangka patungo sa isla.
Si Christensen ay nag-report sa pulisya na nawawala ang dalawa sa kanilang mga estudyante simula kagabi at tinanong ang mga opisyal kung may magagawa sila tungkol doon. Sinasabi sa kanila ng mga opisyal na naligaw ang mga bata sa dagat kaya hindi sila sigurado kung matatagpuan sila Emma at Den. Samantala nagagawa nilang makarating sa isla matapos ang ilang paghihirap at mabilis na tiningnan ni Emma ang kanyang telepono kung may signal ngunit wala pa rin siyang nakikitang signal. Pagkatapos ay nagpatuloy si Den, nakahanap siya ng baril malapit sa isla at nagpasya siyang itago ito. Nang nalaman ng tatay ni Den na nawawala ang kanyang anak ay nag-aalala ito. Dali-dali siyang pumunta sa school para makita ang principal at nakita niya si Barbara, ang ina ni Emma. Doon din parehong tinanong sila ng mga magulang tungkol sa mga nawawala nilang anak at sinabihan sila ng principal na wala siyang masasabi sa ngayon. Bumalik sa isla, sina Emma at Den ay sinimulan ang pagtuklas ng lugar at pumunta sa kagubatan sa isla. Dumating sila sa isang talon at si Den ay nakikita itong napakaganda at hiniling niya kay Emma na kumuha ng kanyang larawan ngunit siya ay tumangging nagsasabi sa kanya na huwag nang gumawa ng iba pang problema. Pagkatapos ay umaakyat sila sa tuktok ng isang burol upang makakuha ng mas mahusay na tanawin ng lugar, ngunit wala silang nakita. Pagkatapos ay nagpasya silang bumalik sa beach at napansin ni Den ang isang kuweba. Sinasabi niya kay Emma na buksan ang ilaw sa kanyang telepono at habang papasok na sila sa kuweba, inaatake sila ng grupo ng mga paniki na nagtatapos sila sa pagbagsak sa pool malapit sa talon at nagkaroon ng ilang kasiyahan doon. Agad na bumalik ang dalawa sa beach at nakitang nawawala ang kanilang bangka, andoon lang ang life jacket. Kailangan nilang makauwi sa bahay, kaya sabi ni Den dapat subukan nilang gumawa ng sariling bangka. Ang dalawa pagkatapos ay magsimulang maghanap ng mga bagay na magagamit nila sa paggawa ng bangka, ngunit wala silang nakita. Si Emma at Den ay umupo lang, malapit na lumubog ang araw at sabi nila na maganda ang araw. Si Den ay masyadong abala sa pagtingin sa magandang paglubog ng araw, habang si Emma ay tinanong siya kung saan siya ay nawala at siya ay umiiwas sa tanong. Pagkatapos ay nakahanap si Emma ng ilang pagkain sa kanyang bag at iyon lamang ang magandang nangyari sa kanila sa ngayon. Ibinabahagi niya ang pagkain kay Den. Sa kabilang banda ang kanilang mga magulang ay nasa airport at naghihintay na makakuha ng flight papuntang Trinidad para hanapin ang kanilang mga anak. Malapit na ngayon sina Emma at Den sa isa't isa. Habang gumabi ay may naririnig na ingay si Emma pero sinabihan siya ni Den na huwag na lang pansinin ito at sa kanya napansin na malamig na ang pakiramdam nito kaya ibinigay niya ang kanyang damit. Tinanong naman siya ni Emma kung bakit prom queen ang tawag niya sa kanya at sinabi ni Den na maganda siya kaya naman tinawag niya ito. Ang dalawa pagkatapos ay nag-uusap sandali at Emma ay muling nakarinig ng isang ingay at sinabihan lang siya ni Den na huwag itong pansinin. Nakatulog sila at kinaumagahan nang magising si Den ay nakita niya itong nagsusulat ng S O S sa beach. Pagkatapos ay pumunta siya para lumangoy bilang siya ay tumingin sa kanilang mga magulang na nakapunta sa Trinidad.
Sa ngayon si Christensen ay sinabi sa kanila na ang kanilang mga anak ay hinahanap ng mga pulis at hindi pa nila mahanap ang dinghi na ginagamit ng mga bata upang makalayo sa gabing iyon, ngunit walang bakas ng mga ito pa. Ang tatay ni Den, si Jack naman ay nagbibigay sa kanila ng pera para ibigay sa mga pulis para mabilis silang magtrabaho. Tumawag ang kapatid ni Emma sa kanyang mga magulang upang humingi ng update tungkol kay Emma at sinabi ng magulang sa batang babae na hindi pa nila ito nahanap. Pumunta si Emma sa talon upang kumuha ng tubig at muling narinig ang kakaibang ingay ngunit wala silang nakita maliban sa mga niyog, saging at ilang iba pang prutas na makakain at nagtatayo pa ng kubo para sa kanilang sarili. Napapagod si Den at doon mismo siya nakatulog. Nagpatuloy din si Emma sa paghiga sa tabi niya at inilalagay niya ang kamay niya sa likod nito, gusto niya ito at hindi nagsasalita. Kinabukasan nang maghugas si Emma sa talon, tinanong niya si Den tungkol sa sunscreen, at sinabi niya sa kanya na hanapin ito sa bag, at sinabi niya na ginawa niya ito, ngunit hindi niya ito mahanap doon. Pagkatapos ay lalo siyang nagdududa na sinasabi sa kanya na may iba rin sa isla na ito. Si Jack ay kasalukuyang kumuha ng helicopter upang hanapin ang mga bata sa gabing yon. Si Emma ay nakakita ng isang bungo ng tao sa isla at talagang nakakatakot ito. Pinakalma siya ni Den at niyakap na naghantong sa paghalik at napunta sa jogjogan. Paggising niya kinaumagahan ay hindi niya makita si Den kahit saan at talagang natatakot, tinawag niya ito. Pumunta si Emma sa gubat para hanapin siya, nakita niya itong naghuhukay at tinanong kung ano ang ginagawa nito at nagsimula siyang kumilos ng kakaiba at tinanong siya nito kung ano ang nangyayari sa kanya. Pagkatapos ay nahulog si Emma at nasaktan. Si Den ay ginamot ang kanyang sugat at ang dalawa pagkatapos ay nagsasaya malapit sa talon. Pagkatapos ay sinabi ni Den sa kanya na nananatili siyang tahimik sa paaralan mula nang mawala ang kanyang ina sa isang aksidente. Kinabukasan ay umuulan at sina Emma at Den ay nagpatuloy sa maraming kasiyahan na ginagawa nila at pagkatapos ay ginagawa nila ito sa kwarto. Ito ay ngayon ay isang buwan at si Lizzie at ang iba pang mga batang babae ay nakita sa balita na sila ay tumigil sa paghahanap kina Emma at Den. Naiinis siya at lumilipas ang mga araw na ganoon lang at habang ang dalawang ito ay nagkakaroon ng pinakamagandang oras sa kanilang buhay, ang kanilang mga magulang ay nag-aalala. Sumuko na ngayon ang may sakit na si Barbara matapos nilang magbigay ng mga polyeto sa mga dumadaan na may mga larawan ng mga bata. Siya ay babalik pa uwi pero gusto pa rin silang hanapin ni Jack. Sina Emma at Den sa habang panahon ay tila nagsasaya sa isla kahit walang ibang nakikita kundi kalikasan at ang kanilang kaibig-ibig na pagsasama. Sila ngayon ay talagang mahal ang isa't isa at siya ay nagsasabi sa kanya na siya ay talagang iba sa paaralan. Si Emma naman ay nagsasabi sa kanya na gusto talaga siya nito at sinasabi nito sa kanya na gusto rin niya ito. Isang araw ang dalawang ito ay nagsasama sa gubat nang marinig ni Emma ang isang helicopter na dumadaan, agad silang tumakbo sa dalampasigan upang gumawa ng hudyat.
Mabilis nilang sinusubukan na hanapin din ang flare gun, ngunit hindi sila maswerte at ang helicopter ay dumadaan lamang. Hinanap ni Emma ang flare gun, ngunit hindi niya ito mahanap. Si Emma ngayon ay sigurado na talagang may iba pa sa isla na ito dahil ang kanilang mga bagay ay patuloy na ninakaw. Isang araw ay may narinig silang dagundong mula sa gubat at pareho silang pumunta sa gubat upang makita kung ano ang nangyayari doon. Nakatagpo nila ang isang itim na panther, at si Den ay nagsisimulang tumakbo. Pagkatapos ng ilang sandali ay nakita ni Emma si Den na nakahiga sa tabi ng Black Panther na puno ng dugo at may kutsilyo sa kanyang kamay. Pinatay niya ang Black Panther at habang patuloy ang pagjogjogan nina Emma at Den nagbabahagi sila ng karagdagang intimate details kabilang ang mutual desire na magkaanak, ngunit ang hirap ng buhay sa isla at pag-aalala sa kanyang pamilya ay lalong nagpapahirap kay Emma. Isang araw lahat ng ninakaw nila ay nagsisimulang mahulog mula sa puno at nang tumingin sila sa labas ay unggoy pala. Si Emma ay pinaputok agad ang flare gun para magbigay ng signal at hindi masyadong masaya si Den tungkol doon dahil mahal niya ang buhay doon kasama si Emma. Ito ay ngayon ng isang daang araw mula nang sila ay nasa isla, ang helicopter sa wakas ay lumapit at napansin ang mga ito. Ang susunod na makikita natin ay tinatanggap sila ng kanilang mga kaibigan at pamilya sa airport. Si Emma ay nagkaroon ng popular na posisyon sa paaralan, habang si Den ay patuloy na iniiwasan siya at nang adjust araw-araw. Ang kanilang relasyon ay pinutol at dumidistansya siya nito kay Emma. Pumunta si Emma sa prom habang si Den ay pumunta lamang sa pagpupumilit ng kanyang ama. Nakita ni Emma si Den sa labas na tinitingnan siya, sinabihan siya ni Lizzie na puntahan si Den. Pagkatapos ay naglaplapan sina Den at Emma at sumayaw. At dito na nagtapos. Salamat sa panonood. Please like and subscribe. Maaari ding pindutin ang notification bell para sa iba pang recaps.